Magandang araw mga ka-Kinzi. Namamasyal kami ngayon dito sa aming area. Matagal na namin hindi napuntahan. Yan, kung nakikita nyo, napakalaki na ng puno ng rubber. Ito yung tinatapingan ko noon. Pero halos 3 taon yata na hindi namin napuntahan. Ayan, oh, lalaki na oh. Dahil sa busy na rin. Ito nga noon, napakaliit pa nito. Ito. Napakaliit pa nito noon. Sino nandyan? Si Jomar? Eh, si Jomar? Oh. Ayan oh, lalaki na oh. Napabayaan namin to mga ka-NV dahil sa medyo na busy kami sa ibang trabaho. Doon kami nakapag-focus sa kabilang lupain. Pero ito noon, yung mga punong ng rubber ay maliliit pa, hindi pa ganito kalalaki. Ayan oh, solid oh. Napakalaki na oh. Ayan ang diameter na kaya yan. Ito, napakaliit pa nito noon. Ito. Diyan pa yung spout oh. Talagang palatandaan na matagal na yan na hindi napuntahan. Bumalik na yung ano niya, yung balat. Yan. Ano, na-abandon talaga siya oh. Tamang-tama, wintering pa naman ngayon. Maglilinis muna kami dito, saka namin ulit umpisahan magtapping. Sayang eh, lalaki na. Ano. Saka napakarami pa nito mga ka-Kinzi dyan sa baba, pero yun nga, nagtataasan na yung mga kahoy. Yung mga kahoy na tinatawag na langgiring. Tuloy tayo dito sa boundary. Daanan ng kalabaw, napakalalim na. Mga ilang taon na kaya to dinadaanan ng kalabaw. Oh, napakalalim na. Ito yung boundary, no? Ayun. Falcata. Falcata. Yan, falcata to. Dito yung boundary namin. Dun sa kabila, iba. Iba na yung may-ari dyan.
Ang rubber, oh. Baka na laban.
Ito. So, hindi na kami pupunta ng doon sa baba, mga Kinzi. Napaka Labi, masyado ng mga matalahib dito. Yan sa baba, sa amin pa yan doon. Daming kahoy lang rin. So yan naman, Kinvi, pumasyal lang muna kami dito. Tiningnan namin ang sitwasyon ng area. So ngayon, pabalik na muna kami sa bahay. At babalikan namin to, ipapatrabaho namin, papalinisan. Kasi sayang yung lupa na hindi nag-i-income. May mga ano dito, rubber, cacao, niyog, wala na, hindi na na-maintain, oh, sayang. Kaya babalikan na lang po namin yan. So ito, yung mga napabayaan noon, ano, laki na. Sayang. Marami pang bakante na walang tanim. Sa ilalim, napakalaki dun. Yan. Hanap tayo. May tinapingan kami dito. May sinubukan kami dito. Makapal na talaga yung balat niya. Medyo mahina pa dahil kaumpisa lang. Ito. Yan. Ayan o. So, yan lang muna, mga ka-NV. Uwi na muna kami. Babalik ulit kami dito para lilinisan to. Papalinisan po namin. Balik kami sa bahay. Yan na.